Ito na ang mabibilis na balita sa bansa. Arestado ang tatlong lalaki dahil sa pagbebenta ng illegal na droga sa Barangay 199 sa Pasay. Nasabat sa operasyon ang nasa dalawa. Ito na ang mabibilis na balita sa bansa. Arestado ang tatlong lalaki dahil sa pagbebenta ng illegal na droga sa Barangay 199 sa Pasay. Nasabat sa operasyon ang nasa 200 gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.6 million pesos. Hindi nagbigay ng pahayag ang mga suspect na mahaharap sa kaukulang reklamo. Patuloy ang investigasyon ukol sa supplier ng droga ng mga suspect. Nahukay ang dalawang vintage bomb at isang Japanese grenade sa isang construction site sa loob ng College of Medicine ng UP Manila. Ayon sa District Explosive and K9 Unit ng Manila Police District, nasa tatlong talampakan ang lalim ng pagkakabaon ng mga bomba. Kung tinamaan daw ito sa paghukay, ay posible itong sumabog. Bago kunin, pinilikas muna ang mga empleyado sa universidad at mga construction worker. Nakatakdang i-detonate o pasabugin ang mga lumang bomba sa Tarlac.